Hello!
Hello guys.
Guys, magandang hapon! Ito, nagka, nag-ano ako ng pangkabinet sa lababo. Okay lang ba? Okay lang ako dito, huwag kayong mag-alala.
Tanggalin mo yung sombrero mo para maganda.
Uli mo makikita.
Para maganda.
<laughs> Ay, papakita ko sa inyo. <laughs> Wow! Ah, possible pa lang yan, <laughs> kaibigan. Guys, possible pa lang guys yan.
Kahit kahit po naghihirap sa trabaho, ah, ito patuloy pa rin. Nagsusumikap para sa mga anak. Oh. Kahit medyo nahihirapan.
Okay. Assemble tayo. Hanggang nag-assemble, nagsisigarilyo. Ano ba? Ano ba? R five. R five.